Nindot nga balita tay, buhatan ka na magbalay. Buhatan ka na magbalay.
Ano siya di ay?
Lagi. Hello guys, ah, maghatid kami ng materyales ngayon. So yung uh, delivery truck nakasunod sa atin. Ah. Dalawang uh, truck ito, dalawa. Yan, dalawa. Yan. Yan. Dito tayo sa tuktok ngayon sa ano. Yan, dito tayo. Yan, mga delivery truck natin. Shout out sa inyong lahat. Ay, dito kami ngayon, nag-deliver kami ng materyales kay Tatay Papyas. Ayan. So hanggang dito lang po yung ano, uh, materyales, hakutin pa doon. Yan, nandito si Tatay Papyas ah.
Naglugar.
Tay, naagi tay.
Ha?
Kahoy ron.
Ay, naman. May kalipay.
Na si Pedre. Maghay ka Peb.
Hello.
Na may tumoy sa bunto ron no. Ah. Grabe kay na among lugar dere parte grabe ninyo kay bio.
Nindot kay view.
Mm.
Nindot yung dili ta.
Mm.
Ang lang ani kay kusog may hangin kusog hangin.
Oh, ma ipasalipod-salipod gamay imong balay dato.
Oo.
Ayan, mga yero, kahoy. Nandito yung ano, yung plywood at saka buhangin. Tay, unsa may kasulti nimo nga nana may imong kahoy?
Ah. Pasalamat ko dako ninyo ay nga ni aning abot gyud oy.
Hmm.
Kay ugwa pa, antos lagi ko. May kun mahimo lain.
Pag na kanang pag-andam-andam na basig na kay pwedeng pangasawan para na kay kauban.
Na naglisod na mga ganito sa paglihok, parehas nimo po naglisod.
<laughs> Ah, ako kay lima ka mo kong giandam kanay ko ah, basig lisod.
Na. Oh, kay ipanukod-tukod mo lang nimo.
Uh. Hay na mga kuano, mga, mga taga R and D oh.
Yan guys, sa mga katikang natin yung shout out. Itong isang truck, ang karga nito ay buhangin, bakal. Yung isa sa unahan, mga kahoy, yero, plywood. Yan po, ah, nagsimula na po silang uh, nag-upload. Yan po, ah, maraming salamat, ah, Ma'am Reggie de Labina. Again, maraming salamat. Napakaganda po ang tanawin dito. Dito na po sa tuktok ng ah, bundok sa Muabog, ang lugar ni Tatay Papyas. Yan po, ah, patuloy sa pag-upload. So dito lang sa tabi ng kalsada ang mga materyales. Hakutin pa to patungo doon sa ano po, ah, ibaba daw kaunti. Hindi doon sa hindi doon dalhin sa dati niyang kubo kasi sobrang layo na. So dito lang dito lang banda sa ano, sa ibabaw banda, malapit sa kalsada. So yung materyales namin dito lang muna ilagay. Maliit lang tong kubo na gagawin namin para kay Tatay Papyas dahil mag-isa lang po siya. So dito lang dito na rin kami kumukuha ng uh, karpintero ang magawa sa kubo ni Tatay. Kapag uh, doon kami kukuha sa amin, sobrang layo na. So mas mabuti dito na lang tayo kukuha ng uh, karpintero. Mga thirty thousand plus, thirty thousand mahigit ang dala naming uh, materyales ngayon. Mayroon pa kaming uh, bibilhin na idagdag nito na hindi na isulat sa pedidos namin. So sige lang, konti na lang ang kulang nito. Mamaya bigyan din natin ng cash advance po ang mga karpintero na gagawa dito para habang uh, umpisahan nila, mayroon din silang ibili ng bigas. So pagkatapos ito ma-upload, patuloy naman kami doon sa Bingay, doon sa isang pabahay natin. Tingnan natin yung karpintero natin doon. Nagsimula na sila doon, nag-layout na po sila. So pagkatapos nito, patuloy naman kami doon mag, uh, magbigay update sa inyo. Sa ngayon, uh, ito po yung update namin sa inyo kay Tatay Papyas, yung uh, may kubo na sobrang uh, kawawa. So ngayon na, ngayon mapagawa natin ng bahay. Salamat again eh, Ma'am Reggie de Labina sa Chicago. At siyempre sa inyong lahat, mga solid uh, subscribers namin, solid uh, followers, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa laging uh, pagsubaybay sa aming uh, araw-araw na ginagawa. Abang-abangan din ninyo, marami pa tayong uh, i-upload na mga video sa aming uh, mga hinatira ng tulong. So hindi pa natin nakilos yung iba. Uh, mayroon pa nga mga pagmamahal galing ni Ate Pa Citizens, ang Lao Sisters, ni Ate Nida sa Atin's Grace, shout out. Mayroon din tayong kikilusin pa. Pagmamahal galing nila ni Miss Jal sa Davao, ni Ernie Amora. So abang-abangan ninyo, pagsikapan namin na mahatid namin yung uh, mga pagmamahal galing din sa inyo.
Mayroon pa tayong mga package, mga balikbayan box na hindi pa natin na ihatid sa karapat-dapat na bigyan nila ni Ma'am Hatsi, ni Nongski uh, Sumayang. Shout out sa inyo, pagpasensyahan na po ninyo. Yan po, sige lang, uh, pagsikapan namin na maihatid natin to. So ngayon po ay patuloy sila sa pag-upload. Madami-dami itong uh, kahoy natin. Yan po guys, uh, dito muna inilagay ang mga materyales. Yung uh, bahay ni tatay doon itirik sa medyo bumaba ng konti. Hindi itirik doon sa dati niyang bahay doon sa baba kasi ang layo po.
Diri daw banda kung saan na uh, magtirik ng bagong bahay si Tatay Papias. Asa dapita? Ay, ah, diha, ah, diri. Agi mga ganan niya.
Ah, ingon po siya iyang panpanon kay aron dili tumoy dito sa ubos.
Oo. Ah.
Asa dapat?
Imuha gini diri nga bahin tay. Ah, gini. Ah, diri bro oh. Dili kayo bakilid. May mga ano na, no, hukay para sa ligi. Hmm. Kasi yung bahay ni tatay nandiyan oh, sobrang sira. Ang kubo niya. Yun oh. Yan. Yan po. Sobrang sira yung bahay ni Tatay Papias. Kung naalala niyo sa upload ni Bro Rene. Yan. Kung may nakapanood, mapagawa ng bahay. Mapagawa ng bahay. Shout out Ma'am Reggie de Lavina. Yan po ang bahay ni Tatay Papias. Sira-sira na. Tumulo. So dito, itirik ang bagong bahay niya dito. So malapit lang sa kalsada, diyan sa taas. Yan po.
Yan, yan po guys, yan po guys ang update natin ngayon. Uh, nandito na po yung mga materyales natin. Maumpisahan na nila sa ating uh, karpintero. Ang karpintero po natin taga rito lang, kamag-anak ni tatay.
Kasi yung uh, karpintero natin iba nandoon sa ano po sa Bingay, sa kabila nating project na pabahay. So magkasabay ito, dalawang pabahay natin ngayon. So itong bahay ni tatay, maliit-liit lang, maliit lang to kasi ano po, uh, siya lang mag-isa. So yung kasya lang sa kanya. So dito po itirik yung bahay niya. Hindi na doon sa baba kaya sobrang ano na doon, sobrang tarik na ba sa pag-akyat. So dito lang siguro, gamay lang, gamay ra kayo adri ang iyang sagkauna. So, ano lang, no? Shout out, uh, maraming salamat ni Ma'am Reggie de Labina sa Chicago. Ma'am, salamat.
Kaya kay kasulti do nga nagpasalamat kay ko nga niabot kay inyong gipana gipanaad nga tagaan ko ninyo kahoy ug sin. Kay wa pa, mao ra gyud pa ako makabot.
Hmm. Himuon ka na magbahay tay.
Mao.
Bagong bahay. Bagong balay.
Sayang mo ng pag-umangkon.
Sige ka, kamo lang manin. Do do ra mo.
Mga mais.
Hmm, napoy mais diya tay. Dire kay way mais.
Na? Limpyuhan na lang nimo dire.
Kaya naman diyang pultahan.
O ano nga pultahan sa pabor na nimo dire. Sayon pa.
Kaya asa na may parking imong four wheels tay? Dire lang. Babaw.
Ah.
City na, city.
Sige tay ha.
Sige, salamat kaayo intawon mga nga sa mga anak kay dili na maging nga sa
Balik ra may mag-update.
Sugdan na naron ninyo noy hapon.
magawa magiko ninyo. Hmm.
Sugdan na na ninyo.
Ay na nang kuan ang manay niya. Siya no. Siya ba na rin mag magbugno-bugno.
Hmm.
Kaya ako, mahumalay pa lang nito. Ang magbuhat ang pagkugar. Ako po nila pagbano nga rin paingon.
Oo.
Hmm.
Kuan kaya ano magiko niya pag-iadere kaya sa pagbuto na rin mo punta ako ng babaw.
Hmm.
Aron maay ko sa kong paglakaw.
Yung mga tanom sa tatay dire.
Bakta.
Ang ang ako
Sitaw, mais, niyog.
ako mais. Ah, mais ko pre pra.
Hmm.
Panang kamo pagita gyud sa makakaon ta.
Okay, nibasag niya tay.
Kay wala ra magita. Ah, hinay-hinay gyud ako. Hindi gid ko sa ako. Kung wa mo, wa gyud ko.
Okay tay, no? Salamat sa Ginoo tay, kaduha sa atong sponsor.
Wa gyud ko gyud. Pasalamat lagi ko sa Ginoo nga abot gyud inyong gipangandoy.
Mm.
Ay wa pa, usaon ra. Ako ra guna kay ba, bahin ko na isa kong nga magmangko ko isuon.
Mm.
Isuon man niya apod ako nakaadto ko
Mga mi mi dire oh. Mi mi.
Na na.
Buhi tatay.
Kana noy ay. Kana noy.
Ini ah.
O kana anak sila.
Sila ang kanila lipad ni.
Pwede ra nagpansak po di ari. Ah.
Maniho lang tana tayo kanang maplas. Kani kay ba kani? Basi nga mo liad na siya.
Ah, na, naman tayo siya ba?
Kuha lagi na.
Liad gana daan no.
Kanang para tayo siya. Katagay, kuha dito.
<laughs> Liad daan.
Maniho na tay.
Itong sa katong size dito may bonbon diha.
Hmm.
Kuha ra ba sa bintana.
Pasulan nila rapi kahapon te.
Kuan na siya tay.